Si Luningning ay lumaki sa isang maliit na bayan sa probinsya ng Batangas. Lagi niyang pinangarap ang buhay na parang pelikula, romantikong kwento na puno ng saya, pagmamahalan at mga eksenang tatatak sa puso. Nang makilala niya si Marco, isang binatang taga-Lipa na may simpleng buhay, ngunit may pusong maalalahanin at mabait, agad silang nagkapalagayan ng loob. Parang pelikula nga, nagmahalan sila ng buong puso, at walang nagdadalawang isip na magsama habang buhay. Si Luningning ay palaging maayos ang pananamit, madalas ay mga simpleng barong at palda, na may konting palamuti tulad ng mga kwintas na gawa sa perlas na hiram sa kanyang lola. Minsan, suot niya ang mga tsinelas na may disenyo ng bulaklak, na kahit simple ay nagdadagdag ng alindog sa kanyang anyo. Ang buhok niya ay laging maayos, nakatali sa malambot na bun na may mga kulot na pumapalibot sa mukha, na nagbibigay ng kaakit-akit na aura, na hindi nakakasobra sa paningin, ngunit sapat para maakit si Marco sa unang tingin. Ang kanilang relasyon ay mabilis na umusbong. Sa loob ng 2 taon, nagpakasal sila sa isang simpleng seremonya sa simbahan ng bayan, kung saan ang mga kapitbahay ay nagdala ng mga kakanin at naghandog ng mga ngiti at tawa. Para kay Luningning, tila nakuha na niya ang lahat ng kailangan niya para sa tunay na kaligayahan. Ngunit habang lumilipas ang mga buwan, may unti-unting puwang na sumisilay sa pagitan nila ni Marco. Hindi ito isang malaking away o eksaheradong sigalot, kundi isang malalim na kawalan ng sigla at init na unti-unting pumalit sa kanilang pagsasama. Si Marco ay mabait pa rin, hindi umiinom ng alak, hindi lumalandi sa iba, at palaging nasa oras sa trabaho sa pabrika ng yosi sa bayan. Ngunit tila ba naging magkakapitbahay na lang sila sa iisang bahay, magkaibang mundo na nasa iisang espasyo. Tuwing umaga, si Luningning ay nagigising ng maaga para magluto ng agahan, sinangag, itlog, at kape na may tamang tamis ng asukal. Si Marco naman ay tahimik na kumakain, minsan ay may ngiti, pero madalas ay nakatingin sa telepono o sa labas ng bintana, tila iniisip ang malalalim na bagay. Pag-uwi niya sa gabi, pagod na pagod siya, at si Luningning ay madalas na natutulog na habang nag-iisip ng mga tanong na walang sagot, nag-iba ang takbo ng kanilang buhay. Minsan, nagtatanong si Luningning sa sarili kung ano ang nawawala, kung bakit tila may puwang sa dibdib na hindi mapunan. Sinubukan niyang maging mas mapagmahal, mas bukas sa pag-uusap, ngunit ang init na noon ay nagliliyab ay naging abo na lamang. Si Marco ay nananatiling malamig sa mga pagkilos at salita, na para bang nakakalimot siya kung paano magmahal ng buong puso. Isang gabi, habang nakaupo si Luningning sa lumang silya sa sala, may hawak na tasa ng tsaa na may halong luya, na para bang nagbibigay init sa kanyang mga kamay, napaisip siya ng malalim.
Bakit ganito ang nangyayari? Parang ako lang ang nag-iisa, kahit nandito siya, ang bulong niya sa sarili. Ang mga ilaw sa bahay ay mahina, at ang malamig na hangin mula sa bukana ay nagdadala ng kakaibang lamig sa kanyang puso. Dahil sa kanyang kalungkutan, nagpasya siyang mag-alaga ng aso. Sa maliit na pet shop sa bayan ng Lipa, napili niya si Bantay, ay maliit na asong may puting balahibo, mahaba ang tainga, at buntot na parang sumasayaw sa bawat galaw. Nang madala niya si Bantay sa bahay, tila may bagong sigla ang kanilang tahanan. Laging sumusunod si Bantay kay Luningning, nilalandi siya sa bawat pagkakataon, at ang mga mata nito ay puno ng walang kapantay na pag-ibig na walang hinihinging kapalit. Unti-unti, naging mahalaga si Bantay sa buhay ni Luningning. Siya ang naging kaibigan, ang naging kasama sa mga gabing malungkot at tahimik. Ang kanyang presensya ay nagbigay ng aliw sa pusong malungkot na parang sinasabi, hindi ka nag-iisa. Sa bawat araw, lalo niyang nadarama ang koneksyon nila ni Bantay, hindi lang bilang alaga, kundi bilang isang tagapagligtas mula sa kanyang kalungkutan. Ngunit habang tumatagal, nagsimulang lumitaw ang kakaibang damdamin kay Bantay. Hindi niya maintindihan ang sarili na tila unti-unting lumalalim ang kanyang pagkahumaling sa aso. Ang mga haplos ay nagiging mas matagal, ang mga titig ay mas malalim, at ang malamig na gabi ay puno ng mga bulong na hindi niya maipaliwanag. Isang gabi, habang si Marco ay nasa trabaho at ang dilim ay bumabalot sa kanilang bahay, naramdaman ni Luningning ang kakaibang pag-igting. Si Bantay ay dahan-dahang umakyat sa kanyang kandungan, at sa halip na itulak siya tulad ng dati, niyakap niya ito ng mahigpit. Ang init ng katawan ng aso ay nagbigay ng kakaibang aliw sa kanya, na para bang nagising ang isang lihim na bahagi ng kanyang pagkatao. Hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari, ngunit hindi niya kayang pigilan ang sarili. Ang gabi na iyon ay naging simula ng isang bagong yugto sa buhay ni Luningning, isang yugto na puno ng kalituhan, hiwaga, at matinding emosyon. Alam niyang hindi na ito magiging katulad ng dati. Sa kabila ng lahat, may isang tanong na bumabalot sa kanyang isipan: ano nga ba ang tunay na ibig sabihin ng pagmamahal, at hanggang saan ang katanggap-tanggap na hangganan nito, habang nakatitig siya sa bintana ng kanyang kwarto? Ang buwan ay tila nakangiti sa kanya, na parang mailihim na gustong ipahiwatig. Sa dilim, may isang anino na nagsusulyap mula sa likod ng mga puno sa labas ng bahay, isang aninong tila may sariling kwento na kailangang tuklasin. Ang kwento ay magpapatuloy sa susunod na bahagi. Sa sumunod na umaga, ang sikat ng araw sa bayan ng Lipa ay tila mas maliwanag kaysa dati, ngunit sa puso ni Luningning, may mabigat na ulap na hindi mawawala. Ang kwarto na dati puno ng ngiti at mga pangarap, ngayon ay may halong takot at pagkabagabag.
Nakaupo siya sa gilid ng kama, nakasuot ng puting blusa na bahagyang sumisipol sa hangin at itim na maong na nagpapakita ng kanyang mahahabang binti. Ang kanyang buhok, na kanina ay malambot na nakatali, ngayon ay pakawala, nakalawit sa kanyang balikat na parang mga alon sa dagat ng Batangas. Hindi niya mapigilang balikan ang mga pangyayaring naganap kagabi, ang init ng katawan ni Bantay, ang malamlam na liwanag ng buwan na pumapasok sa bintana, at ang mga tanong na walang sagot sa kanyang isipan. Ano ba talaga ang nangyayari sa akin? Bulong niya, habang inaabot ang maliit na kwintas ng perlas na nakasabit sa kanyang liig, isang alaala mula sa kanyang ina, na palaging sinasabi, "Anak, mahalin mo ang sarili mo, pero huwag kalimutan ang dangal." Sa kabilang bahagi ng bahay, si Marco ay nagising ng maaga. Nakasuot siya ng simpleng polo at maong, ngunit ang kanyang mata ay puno ng pag-aalala. Mula nang mapansin ang pagbabago kay Luningning, unti-unting nawala ang dating sigla sa kanya. Palibhasa ay taga-baryo rin siya, sanay sa tahimik at payapang buhay, kaya't hindi niya maintindihan ang biglaang paglayo ng kanyang asawa. Sa bawat hapunan na nagkakasabay sila, ramdam niya ang lamig na hindi niya alam kung saan nanggaling. Habang naghahanda si Marco ng kape para kay Luningning, napansin niyang tahimik itong nakaupo sa tabi ng bintana, nakatingin sa mga alaala ng lumang panahon. "Luningning," tawag niya, "kumain ka na, baka magutom ka." Ngunit wala siyang sagot. Ang tanging narinig niya ay ang mahinang huni ng hangin na pumapasok sa bintana. Hindi nagtagal, dumating si Aling Nena, ang kapitbahay na kilala sa bayan bilang tahimik na maninira, dala ang isang maliit na supot ng sampagita. "Luningning, anak, narinig ko ang mga usap-usapan sa palengke. Nakakaawa ka naman, anak. Kung may problema ka, narito lang ako," sabi ni Aling Nena, na may kasamang pilit na ngiti na halos di takpan ang kanyang usisero na mga mata. Napailing si Luningning, ngunit sa loob niya ay may maliit na ngiti. "Salamat, Nena. Kailangan ko lang siguro ng kausap," sagot niya, habang pinipisil ang mga bulaklak ng sampagita na tila nagbibigay ng konting aliw sa kanyang malungkot na puso. Habang tumatagal, napagtanto ni Luningning na ang kanyang araw-araw ay unti-unting nagiging paulit-ulit, gising, trabaho sa bahay, pag-aalaga kay Bantay, at paghihintay sa pagbabalik ni Marco. Ngunit sa bawat gabi, ang kanyang mga damdamin ay lalong lumalalim. Hindi niya maalis sa isip ang init ng haplos ni Bantay, na tila ba'y may tinatagong lihim na hindi niya kayang ipaliwanag. Isang gabi, habang nakaupo siya sa balkonahe ng kanilang bahay sa Lipa, nakasuot ng itim na damit na may manipis na strap at bahagyang naglalarawan ng kanyang maputing balikat, napansin niya ang liwanag mula sa malayo, isang sasakyan na dahan-dahang huminto sa harap ng kanilang bahay. Bago siya makagalaw, may kumatok sa pinto. Bumukas si Marco, ngunit hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang isang babae, si Mara, isang tagapamahala sa pabrika kung saan siya nagtatrabaho.
Si Mara ay kilala sa lugar dahil sa kanyang matapang na personalidad, maikling buhok na naka-highlight ng kulay chocolate, at suot na malapitang blouse na nagpapakita ng kanyang alindog ng hindi labis na nakakasakit sa paningin. Sa kanyang mga mata ay may halong pag-aalinlangan at determinasyon. "Luningning, kailangan nating mag-usap," seryosong sabi ni Marco, habang pinapasok si Mara sa loob. Mabilis na nauwi sa tensyon ang pag-uusap. Si Mara ay nagsabing may mga bagay na hindi na niya kayang itago, at si Marco ay tila nagdalawang isip sa kanyang sasabihin. Sa likod ng mga salita, ramdam ni Luningning ang isang malalim na sugat, ang pagkakanulo, ang pagkawala ng tiwala, at ang katotohanang matagal na nilang hindi napag-uusapan. Habang nag-uusap silang tatlo, si Bantay ay tahimik na nakaupo sa tabi ni Luningning, tila ba nakikibahagi sa bigat ng sandali. Ang mga mata ng aso ay parang sumusubok unawain ang komplikadong mundo ng mga tao, isang mundo na puno ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim. Sa pagtatapos ng gabi, nag-iwan si Mara ng isang liham kay Luningning, na naglalaman ng mga detalye na makakapagdulot ng matinding pagsubok sa kanilang pagsasama. Ang liham ay may mga tanong na walang kasagutan at mga pangakong maaaring sirain ang kanilang mundo. Pagkatapos ng lahat, habang nag-iisa si Luningning sa dilim ng kanilang sala, hinalikan niya si Bantay sa noo. "Anak, anong mangyayari sa atin?" Ang tanong na walang sagot, habang ang mga anino sa paligid ay tila nagkukubli ng mga lihim na kailangang tuklasin. Susunod ang ikatlong bahagi. Sa pagdilim ng gabi, ang bahay ni Luningning sa bayan ng Lipa ay tila nagbago ng anyo, mula sa dating tahimik at maaliwalas na tahanan, ngayon ay puno ng mga bulong ng pag-aalinlangan at takot. Nakatayo si Luningning sa harap ng salamin sa kanilang kwarto, suot ang malambot na berdeng damit na sumasayaw sa takbo ng hangin mula sa bintana. Ang damit ay may manipis na strap na nagpapakita ng kanyang makinis na balikat, habang ang kanyang mga mata ay puno ng pagkalito at pagod. Hindi niya maiwasang balikan ang liham na iniwan ni Mara. Ang mga salita doon ay matalim na parang punyal, nag-iiwan ng mga pilat sa kanyang puso. Paano kung totoo ang mga sinasabi niya? Paano kung hindi na maaaring ayusin pa ang lahat? Ang mga tanong na paulit-ulit niyang binubulong sa sarili. Ang mga gabi na dati payapa ay napalitan ng mga bangungot at mahahabang pag-iisip. Sa kabilang dako, si Marco ay lumalakad sa gilid ng ilog sa bayan, nakasuot ng simpleng puting t-shirt at maong na pantalon. Ang mga paa ay nakababad sa malamig na tubig. Ang kanyang mukha ay seryoso at puno ng pagsisisi. Hindi niya maiwasang isipin ang kanyang mga nagawang pagkukulang at ang mga pangyayaring unti-unting sumira sa kanilang relasyon. Ngunit may isang bagay na hindi niya maintindihan, ang lalim ng pagdurusa ni Luningning na kahit nasa tabi niya ay tila malayo. Isang araw, habang naglalakad si Luningning sa palengke ng bayan, napansin niya ang mga tingin ng mga kapitbahay, ang mga usap-usapan na parang hangin na dumadaan sa bawat sulok. "Nakakalungkot naman si Luningning, parang nawawala ang saya," bulong ng isa.
Nga, si Marco pa naman, mukhang napagod na sa buhay niya, sagot ng isa pa, ngunit hindi alintana ni Luningning ang mga chismis. Sa halip, mas pinili niyang ituon ang pansin kay Bantay, ang maliit niyang aso na naging kanyang kanlungan. Sa bawat haplos at yakap, nararamdaman niya ang kakaibang aliw na tila ba'y tinatanggal ang bigat ng kanyang mga problema. Isang hapon, habang nakaupo si Luningning sa ilalim ng isang punong mangga sa kanilang bakuran, biglang dumating si Mang Ramon, ang matandang kapitbahay na kilala sa kanyang pagiging malikot at mahilig magbiro. "Aba, Luningning, parang may bagong ganda ka ah. Ano yan, may bagong boyfriend?" Pabirong tanong ni Mang Ramon na may malikot na ngiti sa labi. Napangiti si Luningning at sinagot, "Ay, Mang Ramon, hindi po. Si Bantay lang po ang boyfriend ko ngayon. At siya ay laging tapat, hindi nagtataksil." Napasabay siya sa malambing na tawa na umalingawngaw sa buong bakuran, pero sa kabila ng mga biro, ramdam ni Luningning ang lalim ng kanyang kalungkutan. Sa bawat araw na lumilipas, unti-unti siyang nawawala sa mundong dati niyang kilala. Ang mga pangarap na minsang nagbigay saya ay tila naglaho na sa hangin, pinalitan ng mga tanong na hindi niya maipaliwanag. Isang gabi, habang naglalakad sa madilim na daan pauwi, may narinig siyang yabag ng paa sa likod. Nang lingunin niya, walang tao. Ngunit sa tabi ng kalsada, may isang maliit na bagay na kumikislap sa liwanag ng poste, isang misteryosong liham na walang pangalan ang nagpadala. Binuksan niya ito at binasa ang mga salita na nagdulot ng bagong pag-asa at takot sa kanyang puso. "Luningning, hindi lahat ay ayon sa nakikita. May mga lihim na kailangang tuklasin, at ang iyong tadhana ay nagsisimula lamang," ang nakasulat. Sa sandaling iyon, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin na tila ba ay nagdadala ng mga pangakong hindi pa natutupad. Ang kanyang mga mata ay nagniningning ng bagong determinasyon, habang si Bantay ay tahimik na nakaupo sa kanyang tabi, parang handang samahan siya sa anumang paglalakbay. Ang kwento ay magpapatuloy sa ikaapat na bahagi. Sa paglipas ng mga araw, si Luningning ay unti-unting nagbago. Ang dati niyang malungkot na mga mata ay ngayon ay nagliliwanag ng kakaibang tapang at determinasyon. Sa bawat hakbang na kanyang tinatahak sa makipot na mga lansangan ng bayan ng Lipa, dala niya ang lihim na liham na nagbukas ng pinto ng mga bagong posibilidad. Suot niya ang isang pulang blouse na bahagyang nakalantad sa kanyang balikat, na nagbibigay ng konting alindog ngunit hindi labis, parang nagbabadya ng pagbabago sa kanyang pagkatao. Ang maong niyang palda ay maiksi na nagpapakita ng kanyang mahahabang binti, habang suot niya ang simpleng tsinelas na may disenyo ng mga bulaklak, isang paalala ng kanyang pagiging dalaga sa puso. Si Bantay, ang kanyang tapat na aso, ay lagi niyang kasama, palaging sumasabay sa kanyang mga lakad, naglalaro sa mga bukirin, at nagbibigay ng aliw sa mga sandaling puno ng pag-aalinlangan. Sa bawat haplos niya sa ulo ni Bantay, nararamdaman niyang may lakas na unti-unting bumabalik sa kanya. Isang araw, habang naglalakad sa palengke, napansin niya ang isang bagong tindahan, isang maliit na bookshop na kakabukas lamang.
Sa loob, nakilala niya si Mang Isko, ang may-ari, isang matandang lalaking mahilig sa mga kwento at alamat ng bayan. Ang kanyang mga mata ay mapagmasid at may mga linya ng karanasan sa mukha na nagpapahiwatig ng matagal ng pagkakaalam sa mga lihim ng mundo. "Magandang araw, Luningning," bati ni Mang Isko, na tila kilala siya ng matagal. "Narinig ko ang tungkol sa mga nangyayari sa'yo. Kung gusto mo ng kausap, nandito lang ako." Napangiti si Luningning, at sa unang pagkakataon sa loob ng maraming linggo, naramdaman niyang may pag-asa pa. Nagkwentuhan sila tungkol sa buhay, mga pangarap at mga misteryo na bumabalot sa bayan. Ipinakita ni Mang Isko ang ilang mga lumang libro tungkol sa mga alamat ng Batangas, na puno ng mga kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at mga lihim na kailangang tuklasin. Habang lumilipas ang mga araw, unti-unting naibalik ni Luningning ang kanyang kumpiyansa. Ngunit sa kabila nito, may isang bagay na patuloy na bumabalot sa kanyang isipan, ang lihim na iniwan ni Mara, ang liham na nagdala ng takot at pangamba, at ang pagdududa kay Marco. Isang gabi, habang naglalakad sa tabing dagat ng Nasugbu, kasama si Bantay, napansin niya ang isang kakaibang liwanag mula sa malayo. Lumapit siya at nakita ang isang maliit na kahon na may nakasabit na papel, para kay Luningning. "Ang sagot sa iyong mga tanong ay nasa loob." Nag-alinlangan siya, ngunit dinadala ng kanyang kuryusidad, binuksan niya ang kahon. Sa loob ay may mga lumang litrato ni Marco, kasama si Mara, mga sulat na hindi niya kailanman nabasa, at isang maliit na USB drive. Pag-uwi niya, inilabas niya ang USB sa laptop at sinimulang tingnan. Ang mga larawan at dokumento ay naglalaman ng mga lihim na relasyon, mga pagtataksil, at mga plano na kailangang harapin. Ang mga katotohanang ito ay nagdulot ng isang bagyong emosyon sa kanyang puso, galit, sakit, at higit sa lahat, kagustuhang malaman ang buong katotohanan. Ngunit bago pa man niya mabuksan ang isang mahalagang file, may kumatok sa pinto ng kanyang bahay. Nang buksan niya, wala siyang nakita, tila ba isang anino lang ang dumaan. Ngunit sa sahig, may isang maliit na papel na may nakasulat, "Huwag magtiwala sa lahat, Luningning. Ang dilim ay mas malalim kaysa sa iniisip mo." Sa gabing iyon, habang nakaupo sa balkonahe, si Luningning ay nanalangin sa bituin, humihiling ng lakas upang harapin ang mga pagsubok na darating. Si Bantay ay nakadapa sa kanyang tabi, tahimik ngunit handang protektahan siya. Ang buhay ni Luningning ay unti-unting nagiging isang kapanapanabik na kwento ng pag-ibig, pagtataksil, at paghahanap ng katotohanan. Ngunit sa likod ng lahat, may isang misteryo na kailangang lutasin, isang lihim na maaaring magbago ng lahat at magtulak sa kanya sa isang madilim at mapanganib na landas. Susunod ang huling bahagi.
Ang gabi sa bayan ng Lipa ay malalim na ang binabalot sa paligid nang muling pumasok si Luningning sa loob ng kanilang bahay. Dala ang bigat ng mga lihim na natuklasan at ang mga tanong na walang kasagutan. Suot niya ang isang mahabang itim na palda na dumadaloy sa kanyang mga hita, at isang puting blouse na bahagyang nakalantad ang isang balikat, isang imahe ng kawalang katiyakan at lakas na magkasabay na sumisiklab sa kanyang pagkatao. Ang kanyang mga mata, basang-basa sa luha, ay nagliliwanag pa rin ang determinasyon. Si Bantay ay naglakad sa kanyang tabi, tahimik at maingat, parang nararamdaman ang bigat ng sitwasyon. Siya ang naging kanyang tanging sandigan sa gitna ng unos na bumabalot sa kanyang buhay. Hindi nagtagal, dumating si Marco. Nakasuot siya ng simpleng polo at maong, ngunit ang kanyang mukha ay nagtataas ng mga tanong, pagod, nag-aalala, at puno ng pag-asa na maayos ang lahat. Ngunit nang makita niya si Luningning, napansin niya ang kakaibang ningning sa kanyang mga mata, hindi na lamang takot o lungkot, kundi isang apoy na nagsisimula ng magliyab. "Luningning," malumanay niyang tawag. "Kailangan nating pag-usapan ito ng tapat." Ngunit bago pa man magsimula ang kanilang pag-uusap, may kumatok sa pintuan. Nang buksan ni Luningning, nakita nilang nakatayo si Aling Nena, dala ang isang supot na puno ng mga lumang dokumento at larawan. "Ito ang mga natagpuan ko sa lumang bahay ni Lola," paliwanag niya, "mga bagay na maaaring makatulong sa inyo," habang pinagmamasdan nila ang mga lumang larawan ni Marco at ng kanyang pamilya. Pati na rin ang mga liham na naglalaman ng mga pangakong hindi natupad, unti-unting lumilitaw ang isang kwento ng pagkakanulo, pag-ibig, at mga lihim na matagal nang itinago, sa gitna ng pag-uusap. Napansin ni Luningning ang isang lumang kahon na may nakasulat na para sa Luningning. Nang buksan niya ito, natagpuan ang isang maliit na kwaderno na puno ng mga tula at lihim na sulat, na tila isang diary mula sa isang taong malapit kay Marco. Habang binabasa niya ang mga salita, unti-unting naibalik ang mga alaala ng kanilang unang pagkikita, ang mga pangakong binitiwan, ang mga pangarap na kanilang pinangarap, at ang mga sugat na hindi nila nalampasan. Ngunit sa dulo ng kwaderno, may isang lihim na nakasulat. May isang lihim na hindi dapat malaman, isang anino na nagbabantay sa kanilang mga puso. Ang katotohanan ay mas madilim kaysa sa gabi, at ang pag-ibig ay susubukin sa apoy ng pagtataksil. Sa sandaling iyon, nagulat silang lahat nang marinig ang isang malakas na tunog mula sa labas ng bahay. Lumabas sila at nakita ang isang sasakyan na mabilis na umalis, iniwan ang mga gulong na may marka ng madulas na kalsada sa putik. "Anong nangyayari dito?" tanong ni Marco habang ang kanyang mga mata ay nagmamasid sa kadiliman. Si Luningning naman ay naramdaman ang isang malamig na hangin na dumaan sa kanyang likuran, parang isang babala na may paparating na panganib. Sa gitna ng kaguluhan, si Bantay ay biglang tumakbo palabas, sundan ng kanyang matining na tahol na tila nagpapahiwatig ng panganib.
Sinundan siya ng dalawa, si Luningning at Marco, na puno ng kaba at pag-aalala. Habang tumatakbo sila sa madilim na likod bahay, may nakita silang isang maliit na kahon na itinapon sa lupa. Nang buksan nila ito, doon nila natuklasan ang huling piraso ng puzzle, isang recording na naglalaman ng lihim na usapan na maaaring magpabagsak sa lahat ng kanilang pinaniniwalaan. Ang mga salita sa recording ay nagdulot ng matinding pagyanig, mga pagtataksil, mga kasinungalingan, at isang lihim na koneksyon na nag-ugnay sa mga tao sa kanilang buhay. Sa harap ng lahat ng ito, si Luningning ay tumingin kay Marco, at sa mga matang puno ng luha at determinasyon, sinabi niya, "Hindi na tayo pwedeng bumalik sa dati. Pero kailangan nating harapin ito, magkasama." Ngunit bago pa man nila mapag-usapan ang susunod na hakbang, may isang anino na naglaho sa dilim ng gabi, nag-iiwan ng mga tanong na kailangang sagutin. Ang kasaysayan ni Luningning ay hindi pa tapos. May mga lihim na naghihintay na mabunyag, at ang susunod na kabanata ay magdadala sa kanila sa mga daang hindi nila inaasahan.